Search mo lang dyan, te. Queen Money Old Face.
Totoo ba? Pogi.
Eee!
College pa ako nito. Ito yung graduation ko nung college ako. Ay! Gagi! Nahukay pa nila to?
Okay ba? <laughs>
Nagitulpo?
Ti, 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 ti. Grabe! Nakita mo na ba yung social media? Nagkalat ah!
<laughs> Ano nga?
<laughs> Mga picture mo dati, mga videos mo.
JJ, pwedeng kumatok.
Search mo lang dyan, te. Queen Money Old Face.
Totoo ba?
<laughs> Oo, te.
Video?
Oo, pati picture.
Saan? Sa social media? As in?
Social media. Oo.
Putang ah.
<laughs> Pero, huwag mo na i-search. Kasi sinave ko na para sa'yo.
Puta, sabi na eh.
<laughs>
Pag mga ganitong bagay, magaling ka eh. Pogi.
Eee!
College pa ako nito. Ito yung graduation ko nung college ako. Sobrang baby ko pa dito. As in, parang tipong hindi ko alam magsalita, hindi ko alam makipaglaban. As in, kaya nung bagong salta ako na Manila, talagang utuin akong bata.
Ah, kaya kung ako kasama niya, kunyari, kilala mo na ako niyan. Grabe pang uto gagawin ko sa'yo eh.
Oo.
<laughs>
Ikaw yung tipo ng taong pag nagkapera na malaki, sumasama ang ugali.
Ha? Hindi naman, medyo.
Oo, totoo yun.
<laughs>
Oo. Yan pala lumabas na yung sila sa bibig mo mismo eh. Kung ganito pa rin itsura ko, utuin mo lang ako. Kaya kailangan natin baguhin yung image ko. Hoy, nung college ako, namamuse pa ako noon, no? Namamuse, tas nalalaban ako ng ano, sa school.
Eee!
Mga pageant sa school, yun.
Ah.
Nananalo ko sa ganun.
Ah! Noon pa pala, te.
Ba't ikaw, ano ba itsura mo nun? <laughs> Paatras eh, no?
Ako?
<laughs> Maaga na yun.
<laughs> Uy! Ano patras? <laughs> Globe ko patras?
<laughs> Glow up mo paatras. <laughs> Ito yun, oh.
<laughs>
Nag-extra-extra pa ako. I can see your voice.
Good luck, keep going.
Ah, yung pala yun, te?
Ito yung sinabi ni Jaya na ano.
Balang araw, pag natapos nga tong pandemya, magbo-boom ka.
Ayun, oh. Oh, di ba?
Ilo!
Di ba?
Nakakilabot, eh.
Ah, talaga? Tumatayo yung mga tigyawat mo. <laughs> Tumatayo yung tigyawat mo, naglubugan yung pores.
<laughs> Siguro mas malakas ka mga sar dati, no?
<laughs>
O mabait ka pa talaga?
Ah, may ito dati.
Ah, mabait ka ba?
Oh, pero may konti na akong ano, konti na akong pang-asar. May pitik na ako noon, no?
May pitik ka na talaga? Ah, may pitik ka na.
Pandemic days to. Ayun, no, may face shield pa ako.
Oo nga, no?
Tapos ano pa rin ako noon, hindi ko pa na-find out na rapper ako na ano. Kasi dati nag-cover lang ako ng mga kanta ng rap, ganyan, ng kanta.
Ah!
Pero kasi hindi pa ako rapper dito talaga.
Okay. Grabe, te, parang ano ka na talaga niyan. Iba na rin itsura mo dyan, te, no?
May itsura naman ako dati, kaya nga high school, college pala, lumalaban na ako.
Ah, oo nga pala. Oo nga pala.
Grabe ka naman.
Oo nga pala. Sensya.
Eh, eto. Ewan ko kung pandemic days to, pero alam ko, inano ako noon eh, tinest ako noon eh, kung positive or negative ako noon.
Tingin.
Kasi inuubo ko.
Eeeeh! Aga.
Pa-famous ako noon, kaya excited ako. Gets mo?
Ganun pala yun, te.
Oo, pa-famous, ano mo yun, parang gusto ko sumikat talaga din dati.
May, ano pala nun, no?
Kaya parang nandun pa rin yung hint ng ano na, hala, gusto kong ano, gusto ko sumikat. Nandun yung excitement.
Ah!
Ito.
Okay.
Manica Liamelo.
Ayan yun.
Eee!
Si rapper. Hi, Mark!
Eee, so pretty.
Pero kung payat ako ngayon, mas payat ako dati.
<laughs>
Ang bilis kasi ng metabolism ko.
Oh?
Kahit anong kain ko, madalas hindi ako nataba talaga.
Oh? Ah, dati?
Oo, mas lalo dati. Ngayon nga, nagkakalaman pa ako eh. Dati di talaga.
Oo nga.
Ito pa, oh, yan oh. Eh, padyantera pa ako niyan.
Eee! Grabe, te! Gaganda na mga sinisave ko to, eh, no? I-next mo pa, te. Maganda yung susunod dyan, te. Meron susunod dyan. Oo nga, maganda.
Pag gumaganyan ka, naiinis ako. May mali. Ay! Gagi!
Binibigay sa iba eh.
Nahukay pa nila to?
<laughs> Sabi sa'yo. Okay ba? <laughs>
Nagitulpo? <laughs> Hindi, pero at least naman, tinakita mo naman lahat ng pinagdaanan ko, pinaghirapan ko talaga kung ano meron ako ngayon.
Oh.
Talagang pasikat talaga ako dati.
Yes!
Talaga sinusugod ko lahat.
<laughs> Pasikat ka, boy!
Ultimo Tulfo, nagpapasikat ako. Hindi, pero totoo, itong ano na to sa Tulfo.
<laughs>
Totoo yan, Tulfo.
Ah.
Kasi nagkaroon ako ng ex na gwapo. Eh, habulin na sakit sa ulo.
Aha.
Nagkaroon naman ako, ang ginawa ko, naghanap ko ng pangit.
<laughs> Ang ganda ng mindset mo eh, no?
Oo. Gaganon.
Mindset ba mindset?
<laughs> Ganun talaga.
Oh.
Mabait ako dito noon. As in.
Oo nga, no?
Tapos naghanap ako ng ano, ng ugly, gano'n.
Mm.
Tapos, ang nangyari, pinubugbog naman ako. Ang malas ko talaga noon.
<laughs> Grabe naman yun.
Oo, talaga. Alam mo yun din, nagka-ex ako na ano, na itsura.
Aha. Aha.
Hindi ko alam yung ano, kasi pagpunta ko ng Manila, pagsalita ko ng Manila, hindi ko alam yung salitang ano, salita, <laughs> gusto.
Yung ano? <laughs> Hosto.
Akala ko model! Akala ko agency ng model kasi nga nung college ako, model-model ako.
Aha.
Nung nalaman ko yung trabaho, doon ko lang na-realize, modeling ba to? Ganun ako nun.
<laughs>
As in, ang dami kong pinagdaanan. Ganito kasi yun, Jay.
Ah.
Kaya sasabihin, napakaswerte mong bata. Alam mo kung bakit?
Bakit? Bakit?
May natitiran ka eh.
Oo.
Pagpunta ko ng Manila, wala akong natiran.
Uy?
Natulog ako sa 7-Eleven.
Uy!
Oh, gusto ko kasi sumikat talaga. Hindi ako umuwi. Kasi sa amin, parang ang gusto ko, umuwi ako ng ano, umuwi ako ng...
Seryoso?
May napala ako. Yung hindi mo sasabi sa akin na in your face.
Ah, di ko alam yun, te, ah.
Parang ganon. Kasi, paano ako eh. Parang alam mo yun, masyado mataas pangarap ko sa sarili ko dati.
Ah.
So, ayun.
Iba-iba rin gigil mo, te, no?
Oo! Kaya swerte nyo, may tinitiran kayo.
Grabe.
Ayun, nagsimula kayo ng ano, meron.
7-Eleven?
Eh ako, ginapang ko talaga, oo.
7-Eleven?
Tapos ang trabaho ko pa noon, extra, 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 extra sa TV.
Oh.
Parang 500 pesos lang, 600 na pupunta sa akin. Kasi syempre may mga cut-cut pa yun.
Ah!
Pero ang trabaho ko noon, almost 24 hours.
Seryoso?
Magdamagan yun, oh.
Aray ko. <laughs> Ang swerte na pala namin sa part na to, te, no?
Oo! Ay, oo! Chicksilog lang kiniulam ko nun, maghapon na yun, isa lang.
Aray.
Tinitipid ko yun.
<laughs>
Tapos nakatira ko dati sa Quiapo.
Kaya po, tumira ka doon?
Quiapo. Tapos, ang kwarto ko lang ganito.
Ayan. Ganun lang. Tapos may cabinet pa dyan maliit. Kaya sabi ko sa inyo, ang swerte nyo talaga.
Grabe.
Ang swerte nyo, nagsimula kayong meron ako, ginapang ko talaga lahat para magkaroon.
Dumaan ka pala sa ganun, te.
Butas ng karayom talaga. Oo.
Lintik ba?
Eh kasi iba kasi yung ano, pag probinsyana ka, wala ka talagang kakilala.
So, lumuwas ka dito, wala kang kahit sinong kamag-anak dito, te? Walang kakilala?
Yung kakilala lang, pero hindi literal ka mag-anak.
Ganon?
So, syempre, hindi naman pwedeng tumira ng matagal doon.
Grabe, ang hirap nun.
Oo! Ano ako eh, ambisyosa ako. Totoo yan, ambisyosa ako. Aminado ko dyan, ambisyosa talaga ako.
Ay, oo. <laughs> Oo.
<laughs> Gago. Talagang sinugod ko lahat, tiniis ko lahat, as in. Tapos yung ganyan kaliit na kwarto, may mga ipis pa yan.
Grabe. <laughs>
Oo, kahit ano masanay ako sa'yo. <laughs> Kaya kunyari ako, balik mo ako sa hirap.
So, ipis ako? Ah.
Ay, kaya kong umano, lumusot dyan. Kasi syempre pinagdaanan ko na yan eh.
Eee. Yan yun, yun yun.
Ganon yun. Tsaka ito, ayan, nagkaroon ako ex. Akala ko ano, hosto, parang agency ng mga model. Kasi galing ako ng probinsya. Eh, pretty-pretty ako noon.
<laughs> Ah.
Kaya siguro nagkagusto sa akin.
Ah.
Parang baby-baby face. O, 2N ngayon.
Ah.
Kasi sabi mo, 2N.
<laughs> Oo, mukha naman eh. <laughs>
<laughs> Kaya kailangan para kasi syempre nag-rapper ka, kailangan mo baguhin yung image mo. Kailangan mo maging matapang.
Aha.
At the same time, tumapang na lang ako dahil nga sa mga pinagdaanan ko talaga. Ganun.
Ah, okay.
Oo. Doon na nabago yung personality ko.
Gets ko na.
Pero dati kasi, very sweet lang ang atake ko din.
Mm.
Ganun ako noon.
Ah.
Kaya akala ko ano, balik tayo sa ano sa ex ko.
Ah, sige, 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 sige. Dali.
Akala ko, agency ng model. Tapos pagkakita ko, dapat sumasayaw. Tapos sabi ko, eh, ba't siya sumasayaw? Gaganon ako noon. Oo, gagi. Tapos after na din, syempre parang unti-unti ko naglaylo. Pero minahal ko kasi, then nag-break kami.
Ah. Ah.
Pinalitan ko ng ano, ng hindi gwapo.
Ah.
As in, hindi talaga. Oo! Oh, yung tipong wala akong kaagaw. Ang mindset to, hindi ko alam din bakit ganun.
<laughs> Mas malala sa akin yun, eh.
Ah, oo!
<laughs> Ay, ipis talaga?
Oo!
<laughs>
Yung unang, oo, nung unang salta mo dito, malala pa doon.
Ah. Huh?
Oo.
Oh, seryoso?
Ganun. Oo.
At hindi na sikmura mo.
Eh, kasi gusto ko ng ano.
<laughs>
<laughs> Hindi. Ang gusto ko kasi yung parang, ano mo, wala akong kaagaw talaga.
Ah, okay.
Literal na wala akong kaagaw. Eh, wala nga akong kaagaw, binubugbog naman ako. Ako yung pinagsasilosan.
<laughs> Oo nga, wala kang gagaw.
Oo. Bawal lumabas ng bahay, bawal ganito. Yun lang, literal na preso.
Ayun lang, ayun lang.
Oo.
Ay, hirap nga yun.
Tapos after nun, nakatakas ako. Ito na yung nagpatulfo ako.
Ah.
Yun na yung nakawala ko doon sa ex ko.
Ah.
Kasi nga daw makalabas ng bahay. Butas ng karayom bago ako lumabas ng bahay doon.
Ah. Ang hirap pala nun, te.
Bugbog sarado ko noon. Yun yung trauma.
Grabe.
Literal na trauma, ganon. Doon ko lang nasabi yung salitang trauma talaga.
<laughs> Malamang naranasan, binubuga mo naman.
Oo.
<laughs>
Binugbog talaga ako. Ihiga ako ng sopa. Susuntukin ako ng ganon. Ang dami ko pinagdaanan.
Aray.
Yung ex ko nga na isa, parang ano, parang, di ba?
Ah.
Parang, <laughs> wala naman din pera, syempre.
Ah. <laughs> Ah, okay, okay.
So, mahirap lang din buhay namin nun talaga.
Ah.
Eh, yan, sanay naman ako sa hirap. So, after nun, yung sa ex kong di kagwapuhan, nagsolo na ako ng buhay, ganyan.
Ah. Ah.
Tinuloy ko pa rin buhay ko, parang yung si mama gusto niya sa probinsya na lang ako para mabantayan niya ako, ganyan.
Ah.
Hindi ako pumayag. Sumugod pa rin ako sa Manila.
Oh?
Hindi parang makipagbalikan, parang, kasi gusto ko i-pursige talaga yung pangarap ko.
Oh?
Pangarap ko to eh.
Ganun ako kapag may gusto akong tuparin.
Sinugalan mo talaga, te, no?
Oo, kapag may gusto akong tuparin, talagang nakafocus ako dyan, walang makakapigil kahit sino, ganun.
Ah.
Tutuparin ko talaga. Pero wala namang ano eh. Diyos ko, it's either magsisi ako kasi hindi ko ginawa lahat para sa pangarap ko.
Grabe.
Kasi sana ginawa ko to, sana ginawa ko to.
Mm.
Ganon. Kaya swerte nyo, may natitiran kayo.
Swerte mo pala kami, te.
Ah, oo, sobrang laki na ng ipon mo.
<laughs> Grabe, ang hirap nun.
Ang laki na ng ipon nila, ano. Oo.
<laughs> Patik yan.
Malas pa yan? Eh, ako wala akong maipon na ganyan dati.
<laughs>
Kaidaran mo ko.
Oo nga, no?
Wala. Estudyante ko noon, di ba? Estudyante ka ngayon.
Oo.
Wala akong ganyan pera noon. Ang swerte mo.
Grabe. Di ko alam, di ko naman pala pinagdaanan mo dati, te.
Napakaswerte mo sa totoo. Oh, sobra. As in, talagang after nun, ikwento ko na yung buhay ko.
Grabe.
Total, hinukay nyo na eh, di ba?
Eh, oh. Andito eh, andito na tayo, eh, oh.
Hinukay na nila yung mga video ko eh.
Andito eh. <laughs>
But after nun, nagkaroon ako ng ano, after ng the break, solo ko.
Ah.
Eh, de, unti-unti lang, nag-extra-extra ako sa TV, pero maliit lang, ano, sahod ko noon.
Ah.
Naranasan ko pa yun, yung parang bumabagyo nun.
Oh.
Kasi extra ako, di ba?
Ah.
So, syempre, hindi naman kami importante.
Ah.
<laughs> Bumabagyo nun, nasa tent kami, tapos baha na, nakatungtong lang ako sa bato para di ako ano yung paa ko sa baba.
Ah. Oh.
Kasi baha na.
Grabe. Wala talagang ano, kumbaga ano talaga, te, no? Yung hirap mo talaga, yung mula sa baba, babang baba, no?
Ako na, oo, at saka naiintindihan ko rin naman yun kasi syempre, mas ingatan nila artista kaysa sa amin. Ano lang naman kami.
Ah, sa bagay, oo nga, no?
Extra lang naman kami. So, at the same time, hindi naman ako mareklamo talaga. Kahit anong hirap bigay sa akin. Hindi ako mareklamo. Tsaka, porsigido ako.
Hmm.
Pag porsigido ako, go lang. Ganon.
Eh, yung weapon mo nun, te, no?
Hanggang sa paunti-unti na akong maano. Tapos na-experience ko pa na tinatawanan ako ng mga kasama ko kasi nag-aangkas lang ako papunta.
Bakit?
At tapos yung suot ko awkward.
Ah.
Alam mo yun? Probinsyana eh.
Ah, sa bagay.
Oo, wala akong alam sa mga styles. And then, hanggang sa unti-unti na ako natuto, tumaas na yung rate ko.
Ah. <laughs>
Papunta na ako ng model. Nag-model na ako ng Manila.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na!
Ayan na.
Nakakaamoy na ako ng pera nung time na yun. Eto na, eto na.
<laughs> Meron na yan, meron na yan.
Magkakaroon na. Alam mo, nag-check-in lang ako noon. Mga 3 hours, 3 hours.
Oh.
Makaligo lang.
Oh? Ginawa mo yun, te?
Ginawa ko yun. Tapos nakakatulog na lang ako sa 7-Eleven.
7-Eleven, te?
Oo. Maliligo lang ako noon. Tapos maglilinis lang ako noon.
Paano yun? Ang hirap nun, ah.
Dukduk.
7-Eleven ka lang dati?
Dukduk lang. Oo. Dudukduk lang ako.
Grabe. Di mo mapaniwala, te.
Palipat-lipat ako noon. Pero, nagkaroon naman ako nga, kagaya na sinabi ko sa'yo, ng, hindi ko alam kung ano ba yun, apartment ba yun o bed spacer. Di ba bed spacer, di ba yung magkakasama sa kwarto?
Ah. Sama-sama kayo, bed spacer.
Kwarto.
Ah.
Pero kasi yun, isang bahay, tapos di ko kilala yung mga kasama ko sa bahay, pero may kwarto solo.
Bed spacer. Ah. Ah, may kwarto ka.
May kwarto solo, pero ganyan lang, ganyan lang.
Ah, maliit na maliit. Yung tulugan lang talaga.
Maliit lang talaga. Tulugan lang, tas maliit na cabinet.
Okay.
<laughs> Hindi ko nga alam yung hugis ng kwarto nun eh.
<laughs> Square ba o rectangle, no?
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ano ba to? <laughs> Oo, pero ang buhay ko kay mama masarap.
Ah.
So, kaya parang nanibago ako. Masarap buhay ko kay mama, tapos napunta ako sa buhay na ganun.
Buti kailangan mag-adjust eh, no?
May kaya si mama nun. Hindi naman mahirap si mama eh. Kumbaga ba, ayoko lang tumanggap ng tulong galing sa magulang ko.
Oh. Naging independent ka talaga. Literal na independent talaga, te.
Oo. Tapos gusto akong padala ni mama ng pera nun, hindi ko tinatanggap.
Bakit eh?
Ay, ala, gusto ko galing sa akin. Ayoko kasing mapamukha sa, ayoko ano, napapamukha sa akin na lami-lamo. Hindi naman pinapamukha sa akin ni mama, pero ayoko nararamdaman na, hala, hindi ko pa rin kaya. Yung gano'n. Gusto ko maramdaman nila, ay, kaya na niya.
Ah.
Yung gano'n.
Grabe, ang hirap pala ng ina mo, te.
Oo, gano'n. Kaya swerte mo kahit ganyan ka. Swerte ka.
<laughs> Kala ko ano-ano ka lang. Kala ko nagpasarap ka lang dati. <laughs>
Tama, hindi. Kung alam mo lang, sobrang swerte nyo.
No?
Tapos after nun, nagkaroon akong ex naman na ano, may nanligaw sa akin Chinese.
Na. Oh.
Ang pakilala niya sa akin, manager siya.
Oh.
E di naging kami.
Oh.
Kasi may itsura gwapo yun.
Oh.
Gwapo din naman yun. Tapos, kamukha siya ni ano, kahawig. Siya ni Vanessa Hu.
Hawig? Ay, di ko kilala yun, te.
F4. Si Vanessa Hu.
Ah. Okay, basta ayun nga.
Basta may kahawig niya yun.
Oh.
And then, pakilala niya sa akin, manager lang siya. Hindi siya ganun pera, ganyan.
Okay.
So, ba't sinasabi mo yun sa akin? Then, naging kami. Kasi sa akin naman, more on sa akin, love.
Ah.
<laughs> Sa akin, love!
<laughs> Love, laki ng love mo ah.
Ganon. Love muna ako. Oo, ngayon, love. Ganon, di ba?
<laughs> Parang naumay ka sa love ngayon ah.
Kung Diyos ko, oo.
Parang umay na umay ka na. <laughs>
Oo. Tapos, after nun, dinala niya ako ng ano, parang nag-iikot-ikot kami. Tapos napunta kami ng Macau. At oh, nung nasa Macau kami, tsaka niya sinabi sa akin, siya pala yung may-ari ng company.
Macau.
<laughs> Siya pala.
Company!
Nagpanggap pala siya na manager lang. Kasi nahihirapan daw siya maghanap ng magsiseryoso sa kanya nang walang halong ano, walang halong pera, gano'n. Yung alam mo yun, yung piperahan siya.
Grabe!
Kasi daw lahat sa naging girlfriend niya, pinerahan lang siya. Tapos, nung nandun na kami sa Macau, sabi ko sa kanya, ba't ngayon mo lang sinabi? Anong kala mo sa akin mukha kong pera? Eh, nagtatrabaho naman ako.
Ah, ah, ah.
Sabi ko gano'n. Tapos, ang after nun, nag-isip-isip ako 5 minutes. What? Hindi ako pwedeng magalit. Gagi, nasa kanya yung ticket ko. <laughs> Oo.
<laughs> No, no choice ka.
Oo. Tapos, ayun, eh, English pa.
Ah.
So, ayan, nagagalit-galit ako. Tapos, after nun, nung na-realize ko na sa kanya yung plane ticket ko, kumalma ako.
<laughs> Galing mo.
Na, hindi ako makauwi ng Pinas.
Mautak ka ron ah. Ano utak mo ron ah?
Oo! Tapos, anong nangyari nun, tinulungan ko siya mag-business, ganyan. Ay, tinulungan ko siya magtayo ng ganito, ganyan, kasi wala siyang alam masyado sa ano.
Ah. Ah.
So, naging business partner kami, kahit naging magjowa kami nun.
Ah.
Hindi ako masyadong tumatanggap din sa kanya ng ano, no, kahit gusto niya magbigay.
Hmm.
Kasi nga, ayoko ma-feel niya.
Pero, grabe.
Binibigyan ako ng condo nun. Binibigyan ako dalawang condo, hindi ko tinanggap.
Kondo. Kondo. Di ba tinanggap eh?
Hindi ko tinanggap. Hindi ko nga tinanggap eh. Ba't ko tatanggapin?
Ako, bibigyan ako ng kondo? Sige.
<laughs> Ay, oo!
Ilan yan? Dalawa? Oo, sige.
<laughs> Oh, binibigyan ako condo nun dati.
Tayo na. <laughs>
Tapos di ko tinanggap.
Grabe.
Oo.
Gano'n ka kano, te?
Tapos pero nag-work ako dati sa ano, sa Pogo. Ang daming nagkakagusto sa akin ng ano, ng mga ari-ari ng ganito, ganyan.
Oh? Eee.
Ayoko pa. Look, pinag-offer nga sa akin, no, sabi sa akin.
Ano?
Ano yun? Bakit ka nagtatrabaho dito?
Ah.
For money. <laughs> Sabi ko, oo, totoo naman eh. Tapos natawa siya.
<laughs> Oh,
Kasi nga, napapansin niya yung mga kumukuha ng number sa akin doon, hindi ko binibigay. Tapos, oo, yung pinaka mataas sa kanila, bigla akong kinausap.
ah.
You know what? I want to have a baby.
<laughs> Ba't kaya sinabi?
Baby? <laughs> What the heck? Tawa-tawa ako. Natatawa ako na kinakabahan. Kasi baka mamaya pabugbog ako dun sa ano, sa loob, di ba? Ang ginawa ko, oh, sir, wow, wow! <laughs>
<laughs> Sinakyan mo na lang.
Yes, and that girl's going to be lucky. I will give her, ano, I will give her house, money, ganun.
<laughs>
Do you have a boyfriend? <laughs>
Biglang di ka lang gano'n, no?
Pero, ang gwapo nun. Ayoko pa din, oo.
Ayun, te.
Ayoko nga nakaasa.
Oh. Grabe ka naman.
Tanga eh.
<laughs> Grabe naman, ayaw na ayaw mo talaga ng love.
<laughs> Ay, ala.
<laughs>
Kung pipili ako na lalaki, yung ano, yung okay naman siya sa buhay.
Aha.
Ganyan, yung tipong makakasabay din sa akin. Kasi kapag hindi, baka mamaya ituring ako as kompetensya. Pero ano kasi ako eh, gusto ko yung parang may plano ko, plano ko.
Mm.
Tapos hindi ako pipigilan, ganun. Siyempre, ano ko eh, ang tawag doon, goal-getter ako eh.
Ah. Okay.
Ganon. Kaya ikaw, swerte mo talaga.
Grabe.
Naungkat na nila yung buhay ko, grabe. Alam mo, tinatago ko to, mga ganito.
<laughs> Wala kang magagawa, te. Nasa mundo ka ng social media.
Social media. Tingnan mo yung mama ko, hindi ko binablog. Yung iba kong part ng buhay ko, hindi ko binablog.
Yes.
Kasi nga, vlogger ako, pero medyo matago ako sa buhay.
Yes.
Pero total, inungkat nyo na.
Ah.
Eto na. Eto na, akala nyo, oo, lumaki ako kay mama na sobrang, ano ko, parang binibigay sa akin lahat.
<laughs>
Pero nung umalis ako doon, di na ako tumanggap.
Ah. Mm.
Pero now, ako na yung nagbibigay sa kanila.
Eee.
Oo, ma, ano gusto mo?
Grabe, grabe. Sa dami ng pinagdaanan mo, ewan ko na lang, di ba?
Oo, ikaw na lang yung ano ko. Ikaw na lang yung trials ko sa buhay.
<laughs> Ako na lang yung balakid sa buhay mo ngayon. <laughs>
<laughs> Ikaw na lang yung problema ko sa buhay. Malapit ko na rin malampasan. <laughs>
Oh, puta ko. <laughs>
Oo, gagi manonood ako Netflix doon ako.
Sige na eh, kunin mo yung cellphone ko. <laughs> Galing mo.
Gagi. Oo.
<laughs> Sige na, te.
Oh.